So ayan mga ka-ride on, bali So ayun mga ka-ride on, bali mga one point one kilometer na lang. Uh, malapit na tayo dun sa mismo rotonda ng Tagaytay. Grabe ang mga ahon, sobrang kunat. So ayan mga ka-ride on, watch lang kayo. So ayan mga ka-ride on, bali one point one kilometer na lang. Mula rito, papunta doon. Watch lang kayo at ipapakita ko sa inyo yung mismong rotonda ng Tagaytay. So tara mga ka-ride on.
Good day mga ka-ride on. Isang magandang umaga sa inyong lahat. So, RiDe On T V welcome you to Tagaytay City. Ayan mga ka-ride on, pa Taal Volcano. Ayan. So, galing na tayo doon sa Rotonda. So, nandito na tayo sa isang lugar ng Tagaytay na may view deck. So, watch lang kayo mga ka-ride on, papakita ko sa inyo. So, ayan mga ka-ride on yung ano.
So ayan mga ka-ride on, ang Tagay, uh, Taal Volcano. Ayan. Although na-feature ko na ito dati nung nag-shoot kami sa Batangas. So ito, ibang part naman to. So ibang part, so bali nasa taas compare dun sa baba dati. Yung una kong kuha. So meron na akong shoot, so ilalagay ko na lang sa description guys ng aking ano video. So ayan guys ha, ayan. Taal Volcano. So nandun ang Sky Ranch. Nandun naman ang banda ang ano, People's Park. So ayan, nagtsura niyan guys. So ayan guys, kanina nag-ride out ako ng four A M. So syempre, hindi na ako masyadong nag uh, sasalita para at least. Kasi kailangan ko rin magkaroon ng pwersa kanina kasi puro ahon sa bandang start na ng Dasmariñas, umaahon na hanggang dito sa taas mismo ng Tagaytay. Kaya hindi ko masyadong mahawakan yung cellphone. So dumating kami rito ng nine. So almost ano rin, five hours din yung biyahe. So medyo may patigil-tigil kasi medyo umambon din kanina. Kaya yun. So so far, okay naman ang weather. And then yun, medyo hirap lang umahon kanina. So ayan guys, uh, finally narating ni Ride On T V ang Tagaytay, Tagaytay City by riding a bike. So ayan mga ka-Ride On, so maraming maraming salamat sa mga sumusuporta dyan. Ayan guys. So ayan guys, hanggang dito na lang yung aking video. So maya maya lang, pabalik na ulit ng Manila. Papahinga lang. Pero mas mabilis pabalik kasi puro palusong. So ayan guys, maraming maraming salamat sa inyo. So see you on my next video guys. Paalam.